Hello guys, panoorin natin ang video na ito guys. Makikita natin sa video na ito na yung aso ay kahit na sobrang antok na ay binabantayan pa rin niya ang kanyang amo habang ito'y nakalamay. Nakakalungkot isipin na kahit ang aso ay nakaramdam din ng lungkot. Grabe, ganito talaga kaluyal ang aso na ito sa kanyang amo guys. Ay paman sa kamatayan ay nandyan siya para magbantay sa kanyang pinakamamahal. Alam ni Doge na sandali na lang niya makasama ang kanyang pinakamamahal na amo. Kahit na antok na siya, ay pinipilit pa rin niyang gumising para lang magbantay sa kanyang pinakamamahal na amo. Kaya hanggat buhay pa ang ating mahal sa buhay ay sulitin natin na makasama ito. Ay guys, panoorin natin ang video na ito. Sa video na ito ay makikita natin na yung bulak sa patay ay kusa itong gumagalaw guys. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Nagkagulo ang mga naglamay dito dahil sa pangyayari. Ano sa tingin niyo guys, magalit kaya ang kaluluwa na namayapa na doon mula sa taong nagbigay ng bulaklak? Kaya ano ang mga reaksyon ng mga netizen sa nakakita ng viral video na ito? Naniniwala at meron naman ang hindi naniniwala sa pangyayari ito. Sa tingin niyo guys, hindi naman siguro nila ginawa ito para lokohin nila ang mga tao. Dahil sa sitwasyon na ito ay sila ay nagluluksa at nagdalamhati mula sa kapamilyang namayapa na.